Eto na nga at ipinakikilala ko sa inyo ang bagong recipe na gawa ng inyong lingkod, Kusinerong Mayor. Isang lutong Bicol na may pagka-Italian cuisine. Kaya, panoorin!
Hello, ako na naman to, nagbabalik ang inyong lingkod, Kusinerong Mayor. Kung maalala nyo, meron akong in-interview na isang Bicolana na nagninegosyo dito sa Sydney. Ngayon, kasama ko na naman siya, si Miss Lian. Meron kaming challenge na gagawin. Yung produkto niya, ito, mga produkto niya, gagawa kami ng isang recipe gamit ito. At ngayon, bibigyan ko muna ng pagkakataon si Miss Lian na i-promote ang kanyang mga produkto. Go ahead, Miss Lian.
Thank you. Thank you, Ivan. And hello po sa inyong mga nanonood, sa mga followers ng Kusinerong Mayor. So ako po si Lian. Ako po ay from Bicol, Philippines. So kababayan ko po to si Ivan. So this year po, January this year, nag-launch po ako ng business ko. Ang pangalan po, Bicol's Best AU. Kung saan po, ang tinitinda ko po ay mga Bicolano products. So isa po sa mga products ko ay mga food products from Bicol. May laing sa gata, santol sa gata, libas sa gata, tapos mga pili nuts. Other than that, may mga handicrafts din po kami na gawa ng mga Bicolano weavers. So, last week po, minessage ko si Ivan. Sabi ko, <laughs> kung gusto niya na mag-participate sa challenge ko sa mga chefs dito sa Australia na Bicolano, kung saan gagawa siya ng mga recipe at kung anong pwedeng gamitin ang mga products namin sa mga different recipes, basically. So, yun yung challenge natin today.
Tanong ko lang sa mga, siyempre may marami ditong mga Pilipino, mga Bicolano na namimiss yung pagkain natin, ano. Paano sila makakabili ng mga produkto?
Okay, so available po lahat ng food products namin via our website, www.bicolsbest.au. And yung may mga handicrafts naman po available, shipping worldwide through Wolf and Badger. Tapos, pwede rin po ninyo pong makita sa Barong at Bestida Australia sa Campbelltown. So, itong mga food products po, nagde-deliver kami Australia-wide. Yun.
So,
And please follow us sa social media.
Oh, Meron din.
Sorry.
Oh, sige.
<laughs> Yeah, so sa Facebook, Bicol's Best AU, and ganun din sa Instagram and TikTok, please.
Oh, ilalagay ko rin sa description yung kanyang mga social media accounts, yung website, para makapag-order kayo kung gusto man ninyong tikman ang kanyang produkto na sa tingin ko, hindi sa tingin, masarap talaga yan.
<laughs>
<laughs> So, ready na?
Yes, ready. Are you ready na?
<laughs> Ready na ako.
<laughs> Yeah, okay, good.
Simulan na natin ang challenge ni Miss Lian. Tara!
Sinimulan namin ang mamili ng mga rekado sa aking gagamitin dito sa Woolies para sa challenge ni Miss Lian sa akin. At syempre, di mawawala yung kalokohan habang kami ay namimili. Pagkatapos namin mamili ay agad ko na rin sinimulan yung challenge sa akin ni Miss Lian na kung saan ako ay gagawa ng recipes gamit ang kanyang mga produkto na masasabi ko na mapapalaban talaga ako ng todo. Pero Challenge accepted pa rin. Naisipan ko na gumawa ng recipes na may pagka-Italian cuisine kasi malakas ang feeling ko na babagay talaga yung produkto ni Miss Lian sa Italian cuisine. Habang linuluto ko yung pasta ay inihanda ko na rin yung meatballs na kung saan ay linagyan ko ng bawang, sibuyas, basil leaves, itlog, pangpalasa na asin at paminta, pero syempre, ang produkto ni Miss Lian na ginataang santol. Pagkatapos ko na malagay lahat ng rekado, syempre, di pwedeng hindi haluin, kaya hinalo ko na. At pagkatapos ko na mahalo, sinimulan ko na rin bula-bulahin. Kaya nga meatballs ang tawag kasi hugis bola. Pagkatapos ko na bula-bulahin yung karne na ang tawag ay meatballs, agad ko na rin inihanda yung paglulutuan para lutuin na ang meatballs dahil nga excited na akong malaman kung ano nga ba ang kakalabasan at lasa ng aking imbentong putahe. At sana naman ay magustuhan ni Miss Lian. Tuloy-tuloy na nga ang aking pagluluto, kaya nga titirahin ko na rin yung pasta. Ang una ko lang ginawa ay ginisa ko lang yung sibuyas at bawang, syempre sa kawali at hindi sa palad ko. <laughs> Joke lang. Sa puntong to, ang ginamit ko naman na produkto ni Miss Lian ay yung libas sa gata. Di ko lang alam ang Tagalog ng libas pero i-google nyo na lang. Basta libas tawag niyan sa Bicol. Trivia lang ako ng very very slight. Ang libas ay madalas namin ginagamit na pangpaasim sa mga sinabawan na luto. Mabalik tayo sa aking imbento. Pagkatapos ko na mailagay yung libas sa ginigisa ko ay linagyan ko na rin ng gata para magkaroon namang sarsa at mas kumapit yung lasa sa pasta. Di ko na rin pala linagyan ng asin at paminta dahil nga timplado na yung libas at sa tingin ko ay sapat na yon kaya ilinagay ko na yung pasta na linuto ko kanina. At para makapagsimula na rin ako sa pagpe-plating dahil kanina pa ako excited sa magiging resulta. Dahil nga nakaka-excite yung kakalabasan ng presentation ko ay ora mismo yung pagpe-plating at mekos-mekos na yan insan.
Okay, mekos, mekos. Oh, tornado! Oh! Tornado! Tornado ba insan?
Sobra na sulit yung tornado ni Insan. Kaya ilinagay ko na rin yung meatball sa taas ng tornado pasta at para mas presentable ay naglagay ako ng mozzarella cheese na topping sa meatballs para sobra na sulit na insan. Pero di pa dyan nagtatapos dahil naglagay din ako ng confit cherry tomato sa taas ng tornado pasta. Tapos, binudburan ko na rin ng powdered parmesan cheese dahil may pagka-Italian cuisine yung aking recipe. Pero parang may kulang pa kaya naglagay din ako ng kaunting basil flower para magmukhang fancy yung aking plating. At sa wakas, natapos din.
What is next? Yan na! Mekos, mekos na ni dito yan! Tornado!
Woo! Tornado na ni Tito yan! Tornado! Mekos, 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 mekos mo na yan, Tito! Mekos, mekos mo na yan!
At ayun na nga, nairaos ko na yung challenge sa akin ni Miss Lian na gumawa ng recipe gamit ang kanyang mga produkto. Pero bago ang tikiman session, i-explain ko muna kung ano yung ginawa ko. Bali yung ginawa kong recipe ay Italian, may pagka-Italian cuisine siya.
Yum.
Yung una ay gumawa ko ng meatballs na may halo siya ng santol, which is ito yung ginamit ko, yung santol or ginataang santol.
Mm.
Yung pangalawa naman, isang pasta na yung ginamit kong sauce, ito, libas sa gata, ayan.
Mm.
At siguro ready ka na ba na hatulan ang aking gawa?
<laughs> Ready, ready, ready. <laughs> Super ready. Looks good, guys.
<laughs> Kaya sana magustuhan ni Miss Lian yung aking imbento.
Yes.
<laughs> Sige, subukan na na, no?
Okay. Ikaw din dito. Okay, ako dito. Para ito sa'yo.
Okay. Pare-pareho, pare-pareho yun.
<laughs> Yum!
Okay.
Okay, sabay tayo. So, meatballs with santol sa gata. Tapos may mozzarella cheese. Mmm. Yum!
<laughs>
<laughs> Mm. Sarap.
Actually, first time ko itong ginawa o linuto.
Mm.
At yung meat sa santol, parang ayos yung combination na. Tingnan mo.
Mm. And libas with spaghetti. Yum.
Ano masasabi mo sa pasta?
Mm, sarap. Sobrang sarap po. Promise. And cherry tomatoes din.
Alam mo, hindi lang pasta yung pwedeng gamitin dito sa ano, itong mga ano.
Mm.
Maraming recipe na pwede siyang paggamitan sa totoo lang.
Mm.
Pero ito yung naisip kong ano, kasi gusto kong medyo ma-challenge ng kaunti at <laughs> na-survive naman.
No.
<laughs>
<laughs> Very well. Very well. Challenge accepted talaga. Tsaka super good. Very good. Come, ano, Prince, gusto mo mag-join in?
Eh?
Para matry mo din?
Direct.
Si Director Prince po.
Direct. <laughs>
<laughs> Try niya din. May share din siya. <laughs>
Tagalog man, oy.
Dito na lang ako.
<laughs>
<laughs> Try natin ang luto ni Mayor.
Masarap talaga talaga. Mm. Hindi sinabi nag-confit ka. Nag-confit yung
Itong cherry.
Nag-complement kasi ano.
Yung lasa. <laughs> Si Prince pala yung aming director at cameraman.
Direct and kitchen prep and
<laughs> All the way. All the way from Bicol. Lahat kami taga Bicol.
Yes, represent.
Muli, iniimbitahan ko yung lahat ng kapwa ko Pilipino at lalong-lalo na sa mga Bicolano dyan na subukan nyo ang produkto ni Miss Lian. Merong laing, libasagata at santol o ginataang santol.
And soon po, meron na din kaming Bicol Express and chili and cheese TB clam mix.
Yun.
So, Yeah.
Kaya abangan nila, no? So muli, ako'y magpapaalam na at sana'y nagustuhan nyo ang aming content at yung challenge sa atin ni Miss Lian. Miss Lian, baka may gusto kang batiin.
At gusto ko lang magpasalamat ulit kay Ivan.
No worries.
And also kay Prince. Thank you so much for your time. Salamat ha.
Yan.
As in, isang message lang. It's like, "Ivan, gusto mo bang tulungan mo ako sa content?"
<laughs>
<laughs> Tapos sabi niya, "Okay, yes, sure, I'm off." Also, gusto ko rin po sana kayo ulit i-invite, i-follow kami sa social media pages namin, Bicol's Best AU, sa Facebook, Instagram, saka TikTok. So, Opo, and ang website po namin ulit is www.bicolsbest.au.
Yan, follow nyo na. I-ano ko yung link ng website ni Miss Lian sa description. So kung gusto niyo bumili, click niyo yung link na i-ano ko sa description. So paano ba 'yan?
Salamat! Thank you so much, Ivan!
Ako si Kusinerong Mayor at ingat.
Galing!
Okay. Hello, ako na naman to, nagbabalik ang inyong lingkod, Kusinerong Mayor.
<laughs>
At ngayon, kung naalala nyo, meron akong in-interview na ito rin na, naging <laughs> ano pa ba yun?
Mapos nga! Mapos!
Ulit, ulit. Paano yun ulit? Yan. <laughs> Ayos bagay.
Sex bomb tsaka ano ni.